For today's ganap nga, ay siguro nga mag-aalas 8 na nga ito ng gabi at naisipan ko nga magpunta ng palengke. Kaya lang, yung talipapa na lang pala ang bukas, kaya pwede na yan. Ay, alam nyo ba, meron talaga akong gustong kainin ngayon at ilang araw ko na nga yung kine-crave, naksyuta. Kaya naman dali-dali ay naghanap na nga kami ng mga pwedeng sangkap namin gagamitin. Kaya lang doon sa unang napuntahan namin, eh kulang nga. Buti na nga lang itong si ate ay hindi pa sarado, kaya dito na lang kami nakabili ng mga gusto pa naming bilhin. Ito nga pala yung mga pinagbibili namin ni Ate Len, may idea na ba kayo kung ano yung lulutuin namin? O kung wala pa, tapusin mo na lang yung video. Kaya naman nung matapos na nga kaming mamili, ay umuwi na rin naman kami at inabot lang naman ng 5 minutes yung biyahe namin. Abay, sabi nga sa akin ni Ate Len, ba't ganitong oras naman daw ako naghanap ng ganito? Mga gagamitin nga pala namin ay malagkit powder, gata, gatas, tapos bumili din kami ng saba at kamote. Syempre meron din sago. Huwag mo sabihin sa akin hindi mo pa rin alam kung ano ilulutuin ko. Sabi sa akin ni Ate Len, kailangan ko daw itong bilutin at ikot-ikutin gamit ang aking mga kamay. Ay, Diyos ko, rin kukuko. Punong-puno pa nga ng design itong mga kuko ko, kaya tinanong ko ulit siya kung sure ba siya na sa akin siya magpapabilog, baka may manguya siyang bato. Lagi ko nga ito nakikita kapag may handaan sa amin o kaya padasal. Ay, Diyos ko. Siyempre, isa din ako sa mga batang kapag ka may padasal o kaya pa-Bible, yung mga nakatanghod at nag-aabang ng pakain. Kaya naman kumula-mula lakat, hindi mo pa rin alam kung ano ilulutuin namin. Sige, sasabihin ko na sa'yo, gagawa kami ng bilo-bilo. Actually guys, sampelot ang tawag sa amin yan sa Pampanga. O sa inyo naman sa probinsya nyo, anong tawag sa lulutuin namin na to? O diba, ka-perfect ko pa mo mag-circle. Ang galing nga kasi isang pack pala ng malagkit powder, eh marami na palang magagawa. Kung nga kay Ate Len, ang gusto ko sa bilo-bilo eh yung maraming sahog, kaya dinagdagan nga namin yung kamote at saging. Para nga mabilis ako ay nagpatulong nga ako ay do, dapat ay na ako pala magpatulong, may sakit kumubuntok na ano yan. Tapos nga noon ay sabi nga sa akin ni Ate Len, ibababad na daw niya itong mga sago na nga na pinagbibili namin kanina. Ibabad na nga namin yung mga sago, sinunod naman namin hiwain itong mga kamote. Kayo ba, sa sampelot, gusto niyo rin ba yung maraming sahog na kagaya nito? Tapos nga noon, kinuha niya na nga yung mga gata at pakukuluan niya lang pala to ng ganito. Hindi ko rin alam kung tama yung ginagawa ni Ate Len na to. Sabihan niyo ako kapag kamali ha. Kakulo nga nung gata, ay sinabi niya nga sa akin, pwede ko na nga daw ilagay itong mga circle na ginawa ko kanina. Nag-iisip ako nito, sino kaya ang maswerteng makakanguya ng ribbon na natanggal sa kuko ko? Tapos nga malagay ng mga malagkit na pinag-iikot ko, naglagay naman siya ng sugar, tapos hinalo-halo lang niya. At sabi niya, hintayin lang daw namin kumulo. Nung kumulo naman, ay kinuha na namin yung mga kamote at saging na hiniwa namin at nilagay na nga muna namin yung kamote para daw hindi agad maluto yung saging. O diba? Ganyan lang pala kadali magluto ng bilo-bilo. Bakit naghahanap pa ako sa kanto-kanto? Naksyuta? Sunod nga noon ay inilagay na nga namin itong mga sago na pinabukal niya kanina at hinalo-halo na naman niya. Kaya rin naman, nilagay niya na nga itong langka na natira na malapit na nga yata mag-expire. After nga nun, tinikman ko muna. Buti na lang saktong-sakto naman yung lasa. Sinunod ko na nga hinulog itong mga saging na hiniwa rin namin kanina. O diba? So far, ito pa lang ang pinaka-perfect na matitikman kong bilo-bilo dahil gusto ko ganito karaming sahog. Ay panigurado tatalunin ito lahat ng mga padasal, pa-Bible na kinainan ko, naksyuta.
Kaka-my day ko pa nga lang, ot kabira, meron na nagpupunta dito, kalakas pa mo ng ulan. Nagsag niya pa mo from Pampanga papunta dito ng Pulilan, Bulacan, nakita daw niya sa my day ko, matako. Naligo muna nga ako bago kumain, saktong-sakto, malamig pa mo ang panahon ngayon, kanyaman na ni Sampelo. O magsipila muna kayo, lahat kayo mabibigyan, 15 lang per takal, naksyota. Nag-crave talaga ako ng ganitong oras, hindi nyo ba tatanungin kung bakit? Baka ito na ang una kong lihi. Ay! Ot karami naman mong paglilihian, bilo-bilo po, anak syuta. O nananu ta pa, mangan tamu pong sampelot or bilo-bilo. Kaya napakasarap ng pagkakagawa nga namin ni Ate Len, hindi siya masyadong matamis, hindi rin siya matabang. Totoo lang kasi, ayoko sa sobrang tamis na bilo-bilo dahil nakakaumay. Pero naman, ubod ng tabang, dapat hindi na nagluto. Charis! Pero ayun nga, kung napanood mo to, sige, sagot ko na ang pambilo-bilo mo, basta nakashare at nakapollow ka sa akin. Siyempre, mabait akong kausap, wag mo lang akong bubuisitin. Mabilis nga naubos yung niluto ko. At Diyos ko, sinobra ne man ni, mekatlu neng balik, naksyuta. Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ngang laro na Masaya Game. Siyempre, ito po ay bawal sa mga bata at paalala lang, ito ay libangan lang. Para makagawa ka nga ng account dito, kailangan mo lang naman mag-register gamit ang iyong phone number, mag-create ng password, ilagay ang verification code at mag-confirm. Referral ID naman ay makikita mo nga sa comment section. Napakagaling nga kasi may pa-daily bonus talaga sila araw-araw. Ganun lang kadali, magkakaroon ka na nga ng account dito sa Masaya Game at napakarami nga pwedeng pagpiliang laro dito. Siyempre, bago ka makapaglaro ay kakailanganin mo muna nga mag-cash in gamit nga ang inyong mga GCash account number. 100 pesos nga ang minimum, 30,000 naman ang maximum. After nga nun ay makakalaro na nga kayo at gaya nga nito, nilaro ko nga itong Golden Empire na palagi ko ngang nilalaro. Tutuwa ako dito kasi napakadali niya lang talagang laruin tapos ang laki talaga ng napapanalunan ko. Kakatuwa lang kasi kapag ka naiinip ako at wala talaga akong magawa, ito nga yung ginagawa kong libangan. Ay, tingnan nyo naman, papindot-pindot lang ako, eh nananalo na ako ng malaki gaya nito. Siyempre, ang palagi kong ginagawa kapag ka ganito na kalaki yung napapanalunan ko, eh wini-withdraw ko na nga yan. Sobrang dali lang naman din mag-withdraw, ilalagay mo lang naman kung ilan yung amount na gusto mong withdrawin at syempre ang GCash account number mo. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.